Yan ang ginawa ko na bumili ng tubo para sa malinis na trabaho. Hindi siya sabog-sabog. Oh, what's up mga kagapay? Good morning na naman sa inyong lahat. Uh, nandito naman kaming muli ni Mister Ronald na upang uh, magtrabaho panibagong project. Medyo lumalaki na yung project na Onad. <laughs> Malaki na ito uh, kaysa do sa mga nabibidyo's nito nakaraan na mga basura. <laughs> Maliliit na compressor lang. Ngayon medyo malaki na. Kaya medyo pahirapan pero kaya naman. Trabaho eh. Trabaho lang yan. Walang... Siya kasi mas bata sa amin kaya siya yung pinasampa ko dito sa ibabaw. Kasi yan ay hindi pa nanginginig ang tuhod niyan pagka nasa baba. Pero pag nasa sa taas na yan, eh medyo nanginginig na rin. Pero yung gitna niyan ay hindi na nanginginig yata. <laughs> Nanginginig pa ba yan nat? Yung gitna niyan? Yung tuhod? Yung gitna ng tuhod nanginginig pa?
Aba, kaya pang bumuhat ng isang kilo.
Ah, malupit. Isang kilo daw. Kaya pang bumuhat ng tuwalya. <laughs> Malupit. <laughs> Lupit yung iyong ano, tuhod mo sa gitna. <laughs> Ayun. Ah, bali itong uh, cold room na to ay uh, mataas. Bali five meter. five fifty yung uh, all in all niya. Kaya lang mayroon siyang ano, uh, semento doon sa ilalim na uh, pinakang base niya. Nilagyan kasi ito ng pinatungan ng semento pa kaya tumaas. So ito yung ano namin, uh, sa electrical namin, nung isang araw lang namin yung ginawa. Bali yan ay, uh, yan nakita niyo kulay itim na yan, ay pagdadaanan niya ng wire para sa mga ilaw. So naka-ready na yan, na bali susuotan na lang ng wire yan sa, lo uh, sa loob ng tubo na yan, yung mga junction box, kung makikita nyo, ito. Yan, ito ay mayroon ng ilaw sa ilalim yan, nandun na sa mismong room. So yun na yung sa wire niya ng ilaw. So ayan, para malinis kasi tingnan, uh, ganyan ang ginawa ko na bumili ng tubo para sa malinis na trabaho. Hindi siya sabog-sabog ang wire. So marami pang kailangan ditong gawin, marami pang kailangan i-set up para maumpisa namin yung pagpapiping namin. Kaya medyo matatagalan pa dahil uh, dadalawa lang kami ni Mister Ronald dito. Dahil si Mister Abdo ay aalis na and the next day aalis na siya. Iwanan na kami kaya dalawa na lang kami ni Onad. So ayun, uh, more power po sa ating lahat at sana po ay huwag kayong magsasawa na sumuporta, uh, sumubaybay sa aking YouTube channel. Uh, wala pong iwanan sana. Hindi ko naman po ako nangiiwan. Nanonood din naman po ako sa mga videos nyo na ini-upload. Yun nga lang po ay ako'y bihira na mag-comment-comment. Dahil uh, wala na rin time kung mag-comment-comment mo. Kaya uh, sana po ay uh, understand na lang.
Sa mga videos na pinapanood ko. Uh, mga subscriber ko, maraming salamat muli sa inyong lahat at mga muling magsusubscribe, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta ninyo. Uh, God bless po at mabuhay everyday. Huwag po kayong lalayo at magbabakasyon. <laughs> Uh, stay healthy po, kumain po ng gulay araw-araw, yung fresh na gulay. Para naman po tayo ay uh, good health lagi. Huwag na lang po tayo laging karne. Dahil pag uh, pupuro karne ang ating kakainin, eh, mababawasan po yung ating lakas ng katawan. Although kailangan po talaga ang karne rin, pero i-balance lang po natin, hindi always karne ang kinakain. So yun po, no? Uh, maraming salamat po muli. At uh, paalam at sa susunod na po muling video na i-upload. Good luck po!